Boom! <laughs> Alright, welcome po ulit. Yan, matagal-tagal tayo walang video, so babawi po tayo ngayon, no? Okay, so um, may darating pala na bisita ngayon sa bahay, and then so kailangan po nating magluto, okay? So, yun po, no? Sorry po sa matagal na pag-upload natin. <laughs> Naging busy po sa mga nakaraang araw eh, okay? Yan, uh, yan po yung lulutuin natin ngayon. Uh, mixed seafoods, hipon, uh, limango, uh, tahong, tsaka pusit. Yan. And then, yan po yung dalawa nating native na manok. Atay balon-balunan puso at tsaka bibe. Yan, isang malaking bibe, matabang bibe. <laughs> At tsaka po panga ng tuna. Okay. So, yan po yung lulutuin natin ngayon, no? At uh, igagayak ko lang po yung ating mga ano, yung ating mga rekado, and then proceed na po tayo. Alright. Kita-kits po ulit tayo mamaya. Boom, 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 boom. Okay. So, yan, hugasan na po yung ating bibe. <laughs> Yung ating buong duck na napakalaking duck. Okay. So, ang gawin po natin is lagay po natin siya dito sa, yan, tubig. At pakukuluan po natin yan. At sabay po ng pagpapakulo natin, syempre, ilalagyan po natin yan ng bawang, sibuyas at luya. Yan. Lagay po natin dyan. Okay? Katapos po natin mailagay yung ating bawang at luya, syempre, lalagyan po natin yan ng bay leaves. Yan. Lagyan po natin ng bay leaves. Uh-huh. Huwag po kayo mahiyang maglagay ng bay leaves. Yan, okay. Pagkatapos po natin malagyan ng bay leaves, syempre, lagyan natin ng pamintang buo. Okay. Pagkatapos po natin malagyan ng pamintang buo, syempre, lagyan po natin yan ng... Di pa pala nabubuksan, grabe. Oh my goodness, sandali lang po, bubuksan ko lang. Okay. Ayan, so pagkatapos po natin malagyan ng pamintang buo, maglagay naman po tayo ngayon ng star anise. Ayan. Lagyan po natin siya ng star anise. Okay. Mga tatlo, okay na po yan. Yan. Alright. So, gawin po natin, i-on na po natin. Mm-hmm. Yan. <laughs> At syempre, hayaan lang po natin dyan na kumulo. Alright. At kukuha po tayo ng takip dito sa baba. Yan. Okay. So, ayan po. Hayaan lang po natin dyan na kumulo hanggang lumambot. Yan po ang unang putahe natin. So, abangan nyo po yung susunod. Alright. Balik po tayo. So, okay. Habang inaantay po natin yan na kumulo at lumambot, yung pan po natin, yung pang-sampung bibe. <laughs> Yung leader ng mga bibe. Okay. So, dito naman po, naglagay po ako ng soy sauce. Yan, soy sauce. Ang gawin po natin ngayon is lagyan po natin ng kalamansi. Yan. Ito po yung ating susunod na, ano, na pang, ating pangalawang putahe. Yan po. Kasi nga po, may bisita tayo ngayon. Okay?
So kapag meron po kayong mga bisitang darating, dapat alam nyo na po kung ano yung mga putahing lulutuin nyo. Yan. Kaya para po diretso na po yung pagka, pagluluto. No? So meron lamang po akong tatlong oras para magluto. Okay. Bago po dumating yung ating mga bisita. Yan. Okay po ba? So, ang lulutuin po natin ngayon is kompleto. Wala lang pong baka, no? So, medyo iniwasan ko muna yung baka. Yan, kasi nagbaka po kami kahapon, yung ulam namin. So, ang lulutuin po natin ngayon is bibe, yan, manok, seafoods, at saka, yon. <laughs> Gulay, meron po tayong gulay, meron po tayong asparagus pala. Okay. So, yan po. Yan, nilagay ko na po yung ano, kalamansi natin dito sa ating, ah, tawag dito, toyo. Tapos po, yung ano, yung tuna, yung tuna po is nilagay ko po siya sa ziploc. Yan, nilagay ko na po siya sa ziploc. Alright. Tapos lagay ko na rin po dyan yung ating mga kalamansi. Yan, yung ating pong pinag, uh, tanggalan ng mga juice niya. And then lalagay ko po sa loob yung ating mixture. Yan. And then isisealed ko lang po yan. Tapos ire-rep po natin uh, saglit. And then saka po natin iihaw mamaya. Alright? Okay. So, sisealed ko lamang po ito. At lalagay po natin sa rep. Okay po. Okay. So, yan na po siya. Nakasealed na. No? Gawin po natin para mas madali po siyang may marinate is, yan. Ilagay po natin sa ziploc. And then, gawin po natin is, ilagay po muna natin sa freezer, uh, sa ref. Yan. Okay. At ihawin po natin mamaya yan. <laughs> Mag-iihaw po tayo sa labas. Okay. Diyan ka po muna. Alright. <laughs> Okay, so susunod po natin putahe ang po ng mga seafoods. Okay. So maghihiwa lang po ako ng mga sangkap and then proceed na naman tayo. Alright. So yan po. Nalinisan na yung ating mga kwan, uh, seafoods. And then, yan na po yung ating mga panggigisa at yung ating panlagay na bell pepper. Okay. Lalagyan po natin yan ng gata. And then dito po nagpainit na po tayo ng mantika. Yan, so lagay na po natin yung ating mga recado. Yan, alright. Then, saka po natin i-mekos-mekos. <laughs> Okay. Tapos po natin may mekos-mekos, syempre, gagawin po natin is hayaan lamang po natin dyan na magisa. Okay, antayin po natin na magisa. Alright. At dito po, check po natin yung ating bibe. Yan. Ay! Ako, excuse me po. <laughs> Nabahing ako dun ah. Okay, so ayan po, kumukulo na siya. Ano? And then, ang gagawin po natin is, tingnan po natin. Yan. Kailangan po is malambot na malambot na malambot siya. Okay. So, ayan lamang po natin dyan na kumulo. At ang gagawin po natin is, syempre, lalagyan po natin yan ng soy sauce. Yan. Lagyan po natin yan ng soy sauce. Yan. Okay.
Mm-hmm. Alright. Saka po natin siya pakukuluin ng pakukuluin diyan. Ganyan. Okay. So, takpan po ulit natin. Mm-hmm. Okidoki. So, pagkatapos pong magisa ng ating mga rekado, lagyan na po natin yan ng gata. Yan. Lagyan na po natin ang ating gata. <laughs> Gata-gata. Yan, siyempre, kulang po yan. Mas malinamnam, lagyan po natin ng dalawa. Yan. Alright. Katapos po natin malagyan ng gata, siyempre, gagawin po natin dyan, lalagyan na po natin ng curry. Yan, lalagyan po natin ng curry powder. Okay. Yan. Lagyan po natin ng curry. Mm-hmm. Tapos po natin malagyan ng curry, siyempre, timplahan na po natin. Lagyan na po natin yan ng asin. Yan. Konting asin lang po kasi maalat na po yung curry natin. Okay. So, siyempre, pagkatapos natin malagyan ng asin, lagyan na natin ng magic sarap. Alright. Tapos, lagyan na rin natin ng durog na paminta. Yan. Okay. Alright. Tapos po natin malagyan ng durog na paminta. Pala yung durog na paminta natin. Okay. Yes, halo-haluin lang po natin dyan. Hanggang po sa matunaw yung curry niya. Ayan, ayan po, no? Okay. So, balikan po siya natin mamaya. Mm-hmm. Okay, welcome back po. <laughs> So, ayan, tinimplahan na po natin yung ating curry. Okay na po siya. Tama na po sa alat, tama na po sa lahat, tama sa anghang. Alright, so ang gawin po natin is ilagay na po natin yung ating mga seafoods. Ayan. Okay. Lagay na po natin dyan yung ating mga seafoods. Alright, ang ating pong tahong, alimango, hipon, at yung ating pusit. Yan. Okay ba? Dali-dali, di ba? <laughs> Okay. Oops, isang lagay na lang. Mm-hmm. And then, yan na po siya. Okay. So, pagkatapos po natin mailagay, eh, salu-haluin lang po natin. Yan, mekos-mekos. Mekos-mekos lang po natin yan. Alright. <laughs> Yuhuu! Grabe! At syempre, pagkatapos po natin may mekos-mekos yan, ganyan, is gawin po natin. Yan, yan. Grabe. Sakto, sakto. Mm-hmm. <laughs> Ang gawin po natin is ilagay na po natin yung ating sili. Yan. Ating pong bell pepper. Okay. At hayaan lamang po natin dyan na kumulo. Alright. Mm. Okay. Yan lamang po natin dyan na maluto. At balikan po ulit natin mamaya. At yan po yung ating bibe. Yan. Ang leader ng mga bibe. <laughs> Okidoki. Yan. Pagkatapos po ng ilang kulo at ilang halo, yan na po siya, no? <laughs> Yuhu! Luto na po ang ating seafood curry. Yan. One down. Yan. Isang putahe na po tayo. Okay. So, patayin na po natin. At ito naman pong leader ng ating mga bibe. Yan. Kumukulo pa rin po siya. Kumukulo-kulo-kulo. Yan. Kulong-kulo pa rin. At tapos po niyan, eh, palalambutin pa natin ng palalambutin. Okay. Para po uh, masarap ang lambot. <laughs> At dito naman po, yan, tinitilad ko na po yung ating dalawang chicken. Alright. So, yan po yung ating mga laman loob. Okay. So, balik po tayo mamaya. Alright. Uh, check po natin yung ating, ano, yung ating bebe. <laughs> Hello, bebe. Ayan. Alright. Tignan po natin. Check, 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 check. Kung okay na ba? Ayan. Check, check po natin. Check natin yung ating bebe. Kung okay na ba? Mhm. Ayan. Sa tingin ko, hindi pa. So, konting lambot pa, no? Gagawin natin. Papalambutin pa po natin ng husto yung ating bebe. <laughs> Okay po. Ayan. Nako, di ko nabibideo. Sorry po. <laughs> Pabaliktarin lang po natin yung ating bebe. Yan. Yan, okay. So, saglit na lang po. Nakikita na natin yung palatandaan na medyo malambot na siya, no? Alright. So, gawin po natin. Balikan po ulit natin mamaya. Okay. Check po natin na ulit yung ating leader. Leader ng mga bibe. Yan. <laughs> Ayun. Okay na po siya. Malambot na, no? Alright. So, gagawin ko po. Hanguin ko lang naman po ito at patutuyuan lang po natin saglit. Okay? Okidoki. So, yan po yung ating leader. Leader. <laughs> Leader ng mga bibe. Yan. Okay na po siya. Uh, pinapatuyo na lang po natin. Okay? So, dito naman po is nagpapainit na po tayo ng mantika. Yan. So, titirahin na po natin yung ating chicken. Okay. So, nagpainit na po tayo ng mantika. Ang gawin po natin, testing natin kung mainit na ba. Oo, oh, mainit na. So, gawin po natin, lagay. Yan. Wala nang ano pa.
Wala nang kung ano-ano pa. Yan. Yan, halo-halo lang po natin. Okay. At hayaan lamang po natin dyan na magisa bago po natin ilagay yung ating mga manok. Yan. <laughs> Okay po ba? Okay, siyempre. <laughs> Balikan po natin pag nagisa na, no? <laughs> Yan, so nagisa na po yung ating mga rekado. Gawin po natin yung bawang sibuyas luya. Yan, lagay na po natin yung ating manok. Yan. Kukurukuku. <laughs> Okay, kompleto po yan. May paa, may ulo. <laughs> Alright. Kompleto po yan. May laman loob. Itlog lang yung wala. Dahil wala po tayong nakita kaninang mga, ano bang tawag doon? Guya ba yun? Guya? Yes, guya, yes. Okay. So, lagay po natin dyan. Mm-hmm. Okay, huling salang. Pasok. And then, lagay na rin po natin yung ating deli. Deli atay-atayan. Yung ating pong puso. Yan. Siyempre, ang ating balon-balonan. Yan. Okay. So, lagay na po natin dyan. And then, mekos-mekos. <laughs> Mekos-mekos lang po natin. Okay po. Yan. Uhu. Kailangan po natin paibabaw yung ating mga rekado para po mag-infuse yung kanyang mga lasa. Yung pong mga rekado at yung ating karne. Yan. Okay. Malikot po. <laughs> Ano ba yan? Ay, nako. Okay. So, ayan po muna natin dyan. Gawin po natin. Takpan po natin. Ano? Alright. Balikan po natin mamaya. Okay, mga boss. Balikan natin yung mga... Ah, balikan na. <laughs> Balikan natin yung niluluto natin. Yan. Habang ginigisa natin, siyempre, lagyan natin ng patis. Papaamoyan po natin yan ng patis. Yan. Oh yeah, baby. Mm-hmm. Lagyan po natin ng patis yung ating ginigisang manok. Yan. Okidoki. Pagkatapos po niyan, siyempre, halu-haluin din natin. Diba? <laughs> Yan. Halo-haluin ko lang po at nahirapan po tayong maghalo dahil nakahawak po ng camera ang ating isang kamay. <laughs> Okay, balikan po natin ulit mamaya. At syempre, yan, habang inaantay po natin na um, maggisa yung ating manok bago po natin siya tubigan, lagyan ng sabaw, no? Eh, nagpainit na po ako dito ng mantika. Yan. Ngayon, ang gawin po natin is lalagay na po natin yung ating Bibe. Yan. Lagay na po natin siya dyan. Okay. Saka po natin siya takpan kasi lalaban po yan. <laughs> Ngayon, hinaan lang po natin yung apoy para dahan-dahan lang po yung pagkaluto niya. Okay. So, ayan po. Balikan po ulit natin mamaya. Alright. Okay, so tignan po natin. So, ayan na po siya, guys. <laughs> Yung ating pong leader. Leader po ng mga bibe. Yan. <laughs> Nabaliktad na po natin. <laughs> Nakalimutan ko pong videoin, no? Yan. So, balikan po ulit natin mamaya. Pag nabaliktad na naman natin, side by side by side. Yan. Ang pagluluto po natin dyan. Yan po. Ang ating mmm, delisyosong bibe. <laughs> Okidoki! <laughs> Yan na po yung ating leader, leader ng mga bibe. Yan. Check naman po natin yung ating nilulutong chicken. Yan, nagisa na po siya, no? So, open po natin. Tapos magdadagdag na po tayo ng sabaw. Yan, sabaw. Okay, maglalagay na po tayo ng sabaw. Sabawan mo, baby. Yan. Okay po ba? Yan. Mm-hmm. Siyempre, pagkatapos po natin masabawan, eh, hayaan lamang po natin dyan na kumulo. Okay? <laughs> At yan naman po yung ating daki-daki. Yan po natin. Baliktad. Oh yeah, baby. Golden golden brown na siya. <laughs> Siyempre, kulang pa po yan. Kailangan po nating uh, lutuin mabuti. Yan. Ang ating pong uh, duck. Yan. So, dyan po muna yan. Okay. Balikan po ulit natin mamaya. Okay. So, balikan po natin yung niluluto natin. Yan. Yan na po yung ating daki-daki. <laughs> Sarap, di ba? Mmm, yummy, yummy. Okay. Tignan naman po natin yung ating pinapalambot na manok. Ayan. So, gawin po natin is lagyan na po natin siya ng asim. Lagyan po natin siya ng Knorr. Tamarind, tamarind, ano ba to? <laughs> Tamarind soup base. Yan. <laughs> At syempre, dagdagan natin kasi kulang yan. Masarap yung ano, may asim-asim siya talaga. Yan, okay. Mm-hmm. Alright. And then, tapos po natin malagyan ng pampaasim. Lagyan na po natin yan ng asin. Yan. Kontrolado lang po yung asin natin kasi naglagay na po tayo kanina ng patis. Yan. Alright po ba? <laughs> Okay. And then, lagyan na po natin siya ng magic. Yan, magic, magic. Okay. So, yan po. No? Pagkatapos po natin lagyan ng timpla, is pakukulan lang po natin, then titimplahan po natin, and then mag-adjust na lang po tayo mamaya bago lumambot. Alright. Okay po ba? Okay, syempre. <laughs> Sino po nag-uulam sa inyo ng panang manok? Ha? <laughs> Adidas. Yan. Okay. Diyan po muna. Yan natin kumulot, lumambot. At balikan po natin mamaya. Alright. So, ito naman po ang ating babalikan. Yan. Yan pong ating daki-daki. Yan. Ito niyo po ba itsura? Luluto ko po siyang mabuti para po masarap. Although, na ano na po yan, na kwan na, no? Nalaga na. So, gusto ko po eh, maganda yung pagkakaluto. Yan. So, lulutuin po natin mabuti yan. Okay. So, dyan po muna. At sa tingin ko po ay malapit na po siyang maluto at hanguin na po natin siya mamaya. Alright! <laughs> Ayan! So, wala na po siyang katunog-tunog. Ibig sabihin, hindi na tumatalamsik, hindi na siya lumalaban. Ibig sabihin, ang atin pong uh, leader ng mga bibi ay sumuko na. Yan. Alright. Yan. Okay. Yan. So, lutuin pa po natin sa side. Yan, sa side ulit. Yan, para po maganda yung kanyang pagkakaluto. Alright. <laughs> Woo! Gamas and bebe. Okidoki. Yan, check na po natin yung ating ano, sa kabila. Kung okay na. Yun, grabe. Kasarap. Uy! <laughs> Gawin po natin, hanguin na natin, no? Lagay na po natin siya dyan. Yan. Oh, so, yan na po. Mm-hmm. Yummy! <laughs> Diba? Okay, panalo. So, gawin po natin, isilagay po natin sa mesa. Yan. Ilagay na po natin siya sa mesa. Uy, no, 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 no. Uy, no, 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 no. Yan. Mm-hmm. So, yan na po yung ating bibe. Yan. <laughs> Ang ating duck. Yan po, may lechon dyan. At yan naman ang ating seafood curry. Yan. Okay ba? So, meron pa po tayong isang putahe dito. Yan. Natimplahan na po natin to. Tama na po sa asim, tama sa alat. Okay. Itong lambot na lang po yung tinitignan natin. Lambot-lambot ng ating mga manok. Alright. <laughs> Woo! Sa tingin ko naman po, ay hindi pa malambot. Malambot pa lang. <laughs> Pero huwag po kayo mag-alala, konting-konti na lang. Alright. Siyempre, check po natin yung ating niluluto na isa. Yung ating pong chicken. Yan. Ang ating pong chicken na no.
Ay sus, kasarap ng sinampalukan eh. <laughs> Woo! Ayun, malambot na po siya. No? Mm-hmm. So, ayan. Luto na po yan. At ang gagawin po natin is patay na natin. Alright. Ayan po, napatay na natin. Is nagsalang na po tayo dito ng mantika. Ayan. At antayin lamang po natin yan no minute. And then, diretso na po yung asparagus natin. Nahugasan na rin po yan. Okay. Antayin lang po natin no minute yan. At ayun na nga. Naganap na ang hula. Uminit na ang mantika. So, gawin po natin is lagay na na po natin yung ating asparagus. Yan. Woohoo! My goodness gracious. Woohoo! Yan. Kumikulambot po siya kasi po ay basa ang ating basa po yung ating asparagus. Yan. <laughs> Tapon lang po natin yung tubig niya. Yan. Okay. Nagkalma na po siya. Alright. <laughs> Woo! Grabe. So, gawin po natin dyan. Lagyan po natin yan ng patis. Yan. Lagyan po ng patis yung asparagus natin. Okay. Tapos kung malagyan ng patis, siyempre, lagyan po natin yan ng chili flakes. Yan. Okay. Tapos po natin malagyan ng chili flakes, lagyan po natin yan ng paminta. Okay. Lagyan natin ng pamintang durog. Yan. Okay, so alright. Saka po natin ihalo-halo. Mm-hmm. Yan, halo-halo lang po natin. Uhuy, naku. Mm-hmm. Yan. Halo-halo lang po natin na ganyan, no? Okay. At antayin lamang po natin na maluto. Okay. Balikan po natin. Okidoki. Yan, balikan po natin yung niluluto natin. Yan, luto na po siya. <laughs> Gawin po natin, patay na natin. Yan. Then, hanguin na po natin siya dito. Woohoo! Alright, baby. Yan na po yung ating asparagus. Asparagus. <laughs> Yan na po yung ating asparagus. Yan. Mm-hmm. Oh my goodness. Oh yeah. Ayos. Nakaluto na naman tayo. So, Ibig sabihin yan, last but not the least na tayo. Ayan. Mm-hmm. Okay. So, ang last po natin na lulutuin ay yung pong ating nikwan kanina ni ano, ni tawag nito, ni marinade. Yan, ang atin pong tuna collar Joe. Yan. Okay. Yan. Ito na po siya. Labas na po natin dyan. Alright. Then, ang gagawin ko po, ilalabas ko lang po siya. Lalagay ko po sa plato and then, diretso na po tayo sa ating ihawan. Alright. Boom! <laughs> Welcome. Dito na po tayo ngayon sa likod. Yan, i-open na po natin yung ating gasol. Then, open po natin to. Naku, hindi pa nalinisan. Patayin muna natin. Siyempre, kuskusan natin ng konti para ano, diba? Yan. Maglilinis po tayo next week ng ating ihawan. Yan. Okay. Alright, siyempre. Yan, tapos po natin makuskusan. Open na po natin yung ating gasol, yung ating ano. Yan, open na rin po natin. Then, siyempre, lagyan tayo ng, gamit tayo ng lighter na malaki. Yan. Alright. Yan. Tapos po niyan, yan po yung ating panga. Mm. Lagyan na po natin dyan. <laughs> Okay. Yan, and then, pag ganyan, para ano, mas magandang pagkakaluto niya. Yan. Alright. So, pagkatapos po niyan, takpan po muna natin. At balikan po natin mamaya. Alright. Okidoki. Yan, check po natin niluluto natin. <laughs> So, yan na po yung ating panga. Yan, ayan po yung panga ng ating tuna. Yan. Tuna Joe. Yan, yan po yung panga ng tuna natin. Malapit na po siyang maihaw. <laughs> Oh, yummy baby. Nabaliktad ko na rin po siya. Mm-hmm. So, malapit-lapit na po yan, no? Antayin na lang po natin. And then, mm-hmm, good na po tayo. <laughs> Okidoki. Last check tayo, last check. <laughs> Yan. So, ayan na po yung tuna natin. Oh my goodness. Luto na po siya. Ang gawin po natin, hanguin na natin. Yan, lagay na po natin dyan. Yan. And then, tapos po, patayin na po natin. Mm-hmm. Pati rin po yung ating gas. At ang gawin po natin, isipasok na po natin sa loob. Alright? Okay. <laughs> So, yan na po yung ating inihaw na panga ng tuna. Yan po yung ating uh, seafood curry.
Yung ating pong pato. Yan, yung bibe. What do you call that? <laughs> Yan po, may lechon po na binili kanina umaga. And then, yung pong ating asparagus at nandito naman po yung ating inasimang manok. Ayan, dami po nating niluto, di ba? Sa loob ng tatlong oras. Tatlong oras. Okay. So hanggang dyan na lamang po yung video natin. At parating na po yung mga bisita namin. And then hanggang sa mga susunod na po na may video. Okay, okay. <laughs> Peace out. Peace out. Peace out.